Sakit. <laughs> Lakit ako na isa eh. Nakadungaw. Lahat magagargaray. Labo-labo. Dadamihin labo pantat. Wala. Akala ko kung anong kulay brown. Pilaan nila kung brown ay. Ay, akala ko kung ano at brown lang nakatuwid. Layo ay. Ito tagal ko bago nahugot. Ito to. Ay, mga idol, meron tayo tatlong piraso huli. Ah. Ah. Ta. Lamig.
Ah! Ay! Pero pala, tatakap-tapag ka na palabas. Ang dami naman ng butas. Labo tuloy eh. Yung akin parang gagamitin ko. With the lag, tuto! Habak layo. Napuno ng hito eh.
Ano, nakita ka? Laki tayo mga butas? Wala? O tayo, umahon na. Umahon na tayo tatlong pirasong isda tsaka isang soft shell. Iihaw natin yung tatlong isda. Kuha naman tayo ng kawayan. Paghawi mo'y pukiyuta. <laughs> Maliligaw pa pagtakbo.
Yun ang lalapad niya.
Ha? Ay.
Nako.
Lagi yung meron. Aray ko.
Ang dami pang kinuha.
Pero hindi mawalan pa ng lisan.
Naunahan na may. Ilan pa nakuha ang dami. Ang dami na tuto.
Ba, meron pa lisan. Pag yung mga sinda mamay tuning kumuha niyan, tsak na nasa buka na lang nakakuha yung mga yun.
Napakaliit pa naman isang yun.
Yan ang ano, kawayan mismo. Lalabugin na lang. Pero apid, meron yan diyan.
Yung mataas na, yung pa, mga incheck.
Eh, eh.
Yun pa, oh, isa. Bukayin.
Ilan na rin tatlo eh.
Ito sa ang layo lang.
Hindi pa sina na may.
Hindi nga masarap yun.
Pinupundi <laughs> yung mga pagsina.
Ang dami nangunguha ano. Sa gitna ay sibulan na.
Ano?
Ay, style lang ng labong. Eh.
Dalawang kulungan ito ng manok. Dinuganin.
Eh. Ay, ay, malaki kalase kasi nasa loob.
Sayang ba yan, ano?
Puto, mga apat na puno po tatanggalin.
Ayun, oh, yung isa, ayun.
Yun nga, yun. Abot mo yun.
Paano nakakakuha? Ayos na rin, ah. Kakunti lang.
Ay, hindi piraso yan. Ganggasungay ng kalabaw lang.
Inuubos din ang buhangin.
Ha?
Pero ito yung malaki-laki.
Saan? Yung mahabang yan? Hindi, ang hirap ilabas. Eh, ang, pwede pa ba yan?
<laughs> Nahulog pa sa loob. Kubra.
<laughs> Nasa loob ang malaki oh.
Asan? Oo. Oh, ang laki ng tuba, ano?
Makapikit naman yun.
<laughs> Antik baga.
Ay, ito. Ayan, pero. Dami natin dyan. Ay, ko nga ito eh. Ano, pataas pang putol.
Mm.
Kaligatan.
Oo, eh, ano na rin. Pwede nang hubugin.
Eh, ay, siya totoo. Parang parang parang.
Ta, sa ilog na.
Dulo lang.
Sa ilog natin linisin. <laughs> Wala, di mo mabubula tulad ng sina, ano?
Ha?
Hindi mo mabubula tulad ng sina.
Hmm. Ano ko lang sa sina, napait. Pag nalamig.
Nami sina dyan.
Nakakuha ko naman na po. Sa sa sili.
Wah, wala stick na. Oh.
Mga idol, mga idol.
Batis.
Lakas din ng bukal din, eh, no?
Hmm. Ano ba ito bang kupras? Marami?
Konti.
Bibili din ako ulit bukas. Uh, laki na ang pagitan. Tayo wanak naman, nabantot, ano? Nagpaasip mo ano naman lang ng bukas ko.
Hindi pwede yun ito asimin.
Hindi na sasama yung kaputo na yun?
Hmm.
Mamapak, minat.
Eh, ubod.
Ubod nga din yan, ah. Yeah, kahit nasusubol na ang dila.
Tara, mga idol.
Hindi pa naman nalinis yung giray-giray na yun.
Ito.
Ngayon, nasa bahay tayo. Ang puti-puti. Huwag na nating halbusan. Para mabilis. Mapait.
Tama ka.
Turingang mangingisda, ayaw malansahan ng kamay. Pwede pa yay?
Ako na lagi naglilinis.
Eh, napipinyak.
Yung gitna. Mm.
Mahalbos na eh.
Yung mga idol, ano yan, hahalbusan lang natin bago natin gataan. Gawa na hindi ito pinaasim eh.
Parang pilit.
Para matanggal yung pait ng kahapon. Ano abo to? Walastik na. Eh mga idol, ano na yung ano, yung labong. Tapos na rin, kakayod. Tapos mag-iihaw naman tayo na rin ating nahuling pamutat. Sa ano, lambanog. Sa ano to? Sa gulay. Sala na natin siya.
Ay wala, sarap niya may dahon ng sili.
At ang hindi masarap sa tatlo. Buhay pa nga. Ah.
Lagi na, dol.
Tapat doon. Kung wala kasama bata.
Masibuyas kayo, ano?
Kasi kasama si Anggo.
Kaya sampung klase naman tingnan mo. Sasampung kilo yun.
Tapos may dalang kanin.
May tagaluto. Pakyaw. Pakyaw? Pitong kilo.
Tubo. Tubo na doon.
Ito kilo ba yan? Ay, nasa
Tubo na si Adoy.
Linis yung mga kawan. Paano mo yan yung kuha ng gulay? Ayun, dami noon.
Ito din.
Kumuha ka na. Ayun, may ano, may sulyaw dyan.
Oh, kain na, kain, kain, kain. Ah, totoo. Labong eh.
Kailangan na rin. Sarap pa rin.
Yung habol.
Hindi na, ako din. Doon na, gulay.
Oh, tara.
May lasa naman kaya, labong.
Oh, hito, hito, eh, eh.
Ay, hindi na yan. Tama na ako kumain na doon sa may isang. May nakita ko lang rin ito.
Sawan.
Mga plano.
Turo.
Laguto ka naman. Pangit.
Yung labong.
Kuha ulit.
Ayun pa eh.
Sarap ito dyan.
Ito.
Pwede kaya itong kilawinin?
No.
Labong? Ewan ko lang.
Lalaga muna, ano?
Hmm.
Marcel!
Pa ako.
Oh, sorry. Oh, nakaabot ako din eh.
Oh, napada. Napadali na. <laughs> Busog pa ako. Ako
Ito, ito.
Kulang sa inyo, ano? Kanin.
Yung malaki nga may halit na ng bibas.
Isang uso.
Eh?
Ang uso.
Wala sa sadyang labong labong.
Hmm. Ay, matinik pala yun, ano?
Ano ito ah? Parang?
Bigyan sa akin. Oh, para ay kulang yan sa inyo. Para yung ano, sitaw.
Ah, ah, kung meron ay.
Hmm.
Hmm, ay, kontihan.
Ang dami ng mga hindi maintindihan ko nang dadamputin na eh, oh.
Ang ko.
Lito?
Pulutan ninyo rin, oh. Ah, walang sarap na rin pulutan.
Nanibas ko ba kayo?
Ah, ayun na.
Basta tumagay konti.
Da.
Yan. Yan.
Barek ng barek.
Ang ulit ang baka. Ano, may kumpay naman.
Ano ba yun? Pilay?
Wala
Hmm?
Ha?
Wala ike.
Para sa inyo, inyo?
Oh, igli lalabis pa, oh.
Hmm, pwede.
Hmm?
Ay?
Bili kayo na isang, ano, oh.
Kaunin lang kita mamaya.
Putot ka.
Maigi ang labong ganda. Gustong gusto ko ito. Nakakulawo.
Tulaw ang sarap na rin.
Gusto ko na rin pinaasim na.
Ayun.
Eh, lalo ako nakatikim ng labong.
Ay na, akala gusto mo na ng nas- lahok sa dinugan niya.
Ayun.
Ayan, isa rin yan.
Labong.
Napakasarap niyan. Eh.
Girgirin mo lagay mo dyan.
Ako nabili niya sa tindahan, nilalalaho ko yan kaya ginataan. <laughs> Sarap. Masarap din to kay Ite ang dinugan ah.
Ay ba yan?
Ako nabili doon.
Nakabigla.
Doon kay Ite doon sa, sa Bartolome, nabili pa ako doon ng dinugan.
Kaso ngayon, danay na danay ang labong. Ah, ah. Nakuha lang namin ito mong liliit noon.
Wala pa yan ah, wala pa labong ano.
Napakarami nang unguha.
Ang dami ko nga.
Daming labong,
Mamandang ka na.
Binibili.
Binibili na ba ka ngayon?
Oo.
Ay, ubos nga yan.
Abay, nung una eh, ako sa akin yan eh, ano, mag fifteen, twenty nung una ng maisis.
Ang kilo?
Ang bili niya sa kalintong ah.
Kilo na yan o...
Oo. Uy, wala, ayun may balat pa yon. Hindi binabalatan. Basta man di, yan na naman. Napakasalaw.
Yung naabutan namin doon, puro pinagbalatan na.
Wala mahal ang kilo niya sa ano? Doon sa... Doon sa... Ano? Doon sa Kawayanan?
Hmm. Di kayo meron doon natrang bahay na ano, sira.
Hmm?
Sa dulong-dulo. Wow, walang dadami.
Sino yan?
Nabili ng baboy.
Parang baboy na may sakit daw.
Mm, meron. Puti. Sa puti yon.
Okay, kuya.
Ha?
Puti.
Oo.
Nga ba ganyan?
Nabi nga eh.
Hindi naman lahat ng lugar, kaya lang meron talaga, lalo sa Quezon, sa Tiaong.
Ano daw, sa- sabi ng mga mga isa, nasa Tiaong na.
Tiaong, oh.
Yung kay tingin ang kinamatay eh, nadugo ang ilong.
Oh, dudugo yun.
Tayo yung kay mga Tagalog.
Pero hindi siya mamamayat. Wala siya tatamlay lang.
Di bibiglay na may.
Sama-sama silang mahihiga.
Ang tataba nga eh, namatay.
Hmm.
Yan.
Sa Ilaya.
Meron na maganda yan?
Nakalipas na, matagal na. Wala na.
Ako sa kanin, ito eh.
Ah, ayoko na. Oy.
Ayoko na din.
Ubos na, ayoko na. Ako'y kumain na doon.
Tumikim lang ng kaunti. Yung makakain kanina pong umaga.
Iniladlad mo naman agad ang ulam lahat ay. Ari manok ay oh.
Kain ng mab kumain ng mabuhay. Alas dos na pala eh.
Alis, alis na.
Oo.
Hindi ako makapunta doon.
Alas dos disiotso.
Ay bang busin? May sarsa.
Ano ba sa? Oh, hmm? Sabi mo yung hito at purutin.
Ilagay mo sa isang tabit pulutan, din eh, sa ano.
Yun, sa may dalag.
Yun, doon sa may dalag na yun, patong mo pati yung ano.